So ayun guys, eto na naman kami dito sa Malilipot National Highway, National pati, o di ba? Ayan, habang ako'y tumatakbo dyan, kasama ko si Master Timbo. And siyempre ang nagbibidyo na si Dingman Langit ng Matigsom P H. So ayun nga guys, habang ako dyan ay uh, napatakbo at uh, nagpapabawas ng uh, taba, nakita ko itong uh, buko juice ni Kuya. Ayan. Guys, napakasarap na inumin sa mainit na panahon. Abay, uh, punta lang kayo dito sa banwaan ng Malilipot. Pakalagpas lang po ng uh, police station o sa harapan ng uh, high school. Sa harapan ng high school dito po sa banwaan ng Malilipot, Albay. Ang napakasarap na buko ni Kuya. O, kung gusto nyo dyan mag-B J. O, yung mga naghahanap ng mabi-B J dyan, ay ano pang uh, Uh, inaantay nyo? Puntahan nyo na dito si Kuya at mag-B J na kayo. Siyempre, alam nyo ba na napakasarap higupin at sopsopin ang sabaw ng B J ni Kuya. Ah, di ba? Gusto ba nyo ang mag-B J? Ayan, kung gusto nyo matikman ang B J ni Kuya, abay ano pang inaantay nyo? Puntahan nyo dito sa Malilipot, Albay na talaga namang napakasarap, napakasarap ng sabaw. Sabaw pa lang, nako, masasarapan ka na. O, di ba? Isang higop mo lang, tanggal ang iyong uhaw. Ay nako po, kung uhaw o nauhaw ka na mag-B J, abay ano pang inaantay mo? Puntahan mo na dito si Kuya at talaga naman mapapa-B J ka dahil napakasarap ng kanilang B J. O, di ba? Oy, mga naghahanap dyan ng mabi-B J, puntahan nyo na dito lang yan sa Malilipot, Albay. Dito lang sa harapan ng high school. Kaya ano pa guys ang inaantay nyo sa mga naghahanap dyan ng mabi-B J? Nako, sabaw pa lang, mapapasop-sop ka na. Nako, eto na, dito lang yan guys. Ano pang inaantay nyo? Tara na at samahan nyo kami dito na mag-B J din. Ayon, ako, natikman ko na kung gaano kasarap mag-B J dito kay Kuya.